Hello, ako nga pala si Donabel, nasa bansang U A E. Tara, samahan mo ko ngayong araw na to. <laughs> Umpisa na naman ang isang araw at kilay is life. Sino ba dyan ang hindi nakakalabas na walang kilay? At present ako yon. Ah, lipstick, kilay, yun lang, pulbo. Simple lang, pero ah, yan ang resulta. <laughs> At eto na, favorite. Magre-refill na nga tayo ng tubig. Inaantay ko nga dyan uminit. Ang tagal. O, ayan na. May nagkukulit nga dyan na bata. <laughs> Oh, ayan ulit kasi yung in-apply ni Madam. Ayan ulit yung favorite niya. Salamat sa tiwala, Madam. Bye! <laughs> At favorite, recess. Ito na nga pala yung almusal namin at tanghalian kasi medyo na late tayo ng gising. Kaya dito na tayo na abutan ng gutom sa kalagitnaan ng disyerto. O, diba? Ganito po ang nararanasan namin dito sa ibang bansa. <laughs> Tingnan nyo, nasa kalagitnaan kami ng disyerto, nagdaan. Kasi inabutan ka na ng gutom, huwag ka na mag-inarte, o, diba? <laughs> Favorite. Thank you, Lord, sa food. At syempre, may energy na tayo. Go, go, go na sa kayod. Destination natin ay sa Business Bay. <laughs> Kapag abroad, sinasabi nila, wow, dami mo na sigurong pera, no? Kapag sinabi mong wala, hindi pa yan sila maniniwala. Kapag lumapit sa'yo at humingi ng tulong, hindi, hindi mo natulungan, ikaw pa masama. Ikaw na daw mayabang porket nakapag-abroad ka lang. Ang hindi nila alam, puro lang resibo ang hawak mo. Ang mga kamay, puno na ng kalyo. <laughs> Pagod at hirap na kaming magtrabaho dito sa abroad. Nagtatanong bakit wala ka pang ipon, ilang taon ka na dyan, bakit wala ka pang nagagawa. Diba? Ang sakit-sakit ng ganun. Eh, alam naman nila na buwan-buwan ka nagpapadala, diba? Tapos minsan kahit wala nang natira sa'yo, diba? <laughs> Anyway, wala lang, na-share ko lang. <laughs> At kinagabihan nga may nag-aya sa amin at gumora na kami sa J B R. May imimit kaming friends. Nagmamadali nga kami dyan kasi sobrang init kahit gabi na. Ayan o, may humid. Pupunta kami ng Cheese Factory. First time ko dyan. Makaka-experience, makakakain, makakaupo. <laughs> At ganyan nga ang ambience sa loob. Oh, shala. Ayan ang menu. Kala mo naman may pambayad. Tingin-tingin ka pa dyan. <laughs> Ang ending, ate, ikaw na bahala. <laughs> Medyo madilim nga sa loob, pero ang ganda niya sa loob. Ngayon lang kasi ako nakapasok dito. Ang ganda-ganda.
Masarap ng mga pagkain. Sobrang sarap. Ngayon lang ako nakatikim. <laughs> Favorite. Siyempre, ang ate nag-crave sa cake. Nag-take away ng cake. Sarap. At paglabas mo, ito ang view at umikot-ikot muna ako. Tinignan ko yung mga rides. Nakakatuwa. At nasa tabi nga siya ng Ferris wheel dito sa Blue Water. At syempre, pauwi na tayo. Ayan nga yung view sa labas pag pauwi ka na. Ito yung way. Ang Dubai, maganda naman siya talaga kapag gabi kasi maraming ilaw. O, diba? At yun lang, magti-TikTok muna ako. Favorite. Ingat kayo. God bless. Thank you.